Ayan, good morning, good morning, mga padi, mga madi. For today's video, ayan, mabagraton didi niyan sa Maynila namin, mga padi, mga madi. Ayan, nagmikos-mikos ngani kita niyan, mga padi. Mauranon, aw nano na ini. Na pagbuhay ta, puro na lang bagrat, mga padi. Ayan, shout out sa mga viewers natin dyan. Ingat-ingat ang lahat ng mga solid viewers natin. Gawa nung meron na namang palapit na bagyo, mga lods. So, sobrang lakas ng ulan ngayon dito sa Maynila namin, mga guys. Ayan, so pila lang tayo, guys. Gawa nung naka-red pa yung stoplight dyan sa unahan, mga lodi. Yan, guys, pag diniretso mo yan, papuntang ano yan, FTI, Taguig. Ayan. So yun, nag-abante na, mga lodi. Ayan, so mekos-mekos na tayo dito, mga lodi. Ayan, shout out sa mga taga Bulan, Sorsogon. Iringat-ingat po kamo dyan, mga padi, mga madi. Kay ho, mauran-uran an panahon. Masiramon maghigop-higop sin mainit na sabaw. Diba? Shout out sa mga enforcer ng Taguig. Ayan, si nanay, oh, nakatalukbong na lang ng plastic. Ayan, so approaching na tayo papuntang C5, mga lodi. So mekos-mekos na naman tayo rito. Ayan, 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 mga madi, mga padi. Nagluway-luway na an dalagan ta kay mauranon na. Mahanlason an agihan, mga madi, mga padi. Diba? Okay lang na mahanlas, mga padi, basta sa tamang tawo ka mahanlas, mga padi. Ayan, ayan, ayan. Makikita mo naman, oh, napakabilis ng jeepney driver. Shout out sa mga jeepney driver na mga malulupit. Ayan, mga lodi. Oh, mabagraton. Luway-luway lang an dalagan ta didi. Ayun, oh, maingod mo man, oh. Diba? So, ingat-ingat sa lahat ng mga riders. Ayan, sa lahat ng mga ating mga driver, ingat-ingat po kayo. So, wag tayong masyadong mabilis ang takbuhan. So, ano lang, chill-chill lang, mga lodi. Diba? Takbong 20-20 lang. Makikita mo naman, oh, napakadulas ng daanan natin. Tsaka buti hindi ako dumaan doon sa kabila. Gawa ng sobrang traffic pala doon sa ano, may C5 link. Oh, di ba, mga lods? So, thank you sa lahat ng mga viewers natin dyan, and shout out sa lahat ng mga nagko-comments, nagla-like, and nag-share, nag-heart ng ating mga video, mga lodi. So, shout out sa Velo family ng Bulan, Sorsogon and Dichoso family ng Bulan, Sorsogon. So, yun lang naman. Thank you and God bless sa inyong lahat. So, ingat kayo lagi. So,